Isang magandang gabi mga katrafish. Dito tayo ngayon sa may Royal Jetty ulit. Baka panahon na ng mackerel ngayon pero maginaw pa rin. Subukan natin mag-fishing. Tara, samahan niyo ako mga katrafish.
Yeah, I know.
Dito lang tayo. Ayan. Ito yung linaw. Medyo maganda yung panahon. Medyo malamig pa rin ng konti. Pero ang dami na nagpi-fishing. Ayan. Ewan ko kami mga nakahuli na. Wala pa rin yatang nakakahuli. Ang dami. Ang daming ano, nagpi-fishing dito. Dito tayo sa lugar na to. May kumagat na? Wala pa rin.
Ayan, ayan. Lalaki oh.
Ang lalaki. Hindi ko alam kung mallet yan or ano na, mackerel. Pero malalaki na yun. Ayan, sa ilalim oh. Ayan, ayan. Nahihiya pa silang kumagat. Kaya abang-abang lang. Anong masasabi nyo? Ha?
Nangangawit na akong kakahatak pababa rito. Wala pa rin kumakagat eh. Puro butete.
Ayan, ang lalaki oh. Ayan oh. Ayun, ayan, ang dami oh. Ang lalaki. Kaya abang-abang lang. Makakahuli rin tayo maya-maya.